Eksaktong isang linggo nang bumaba silang tatlo sa Maynila. Ang nadatnan ni Bea sa sala ay si Lolita na may katulong na isang maid sa pagpapalit ng draperies. Kabisadong kabisado ni Bea ang mga draperies sa bahay nila. Isang tingin lang niya sa mga kortina ang ikakabit ay alam niya kagad na bago ito. Kumulo ang dugo niya. Excited naman si Lolita nang makita siya. Bea, umuwi ka na pala, iha. Worried kami sa'yo pero naisip namin, tiyak namang babalik ka rin. Nasa office na ang papa mo pati na si Albert. Gusto kong mas gumanda ang kulay ng bahay pagdating mo. Kaya ay nagpatahi ako ng bagong draperies na ikinakabit na nga namin. Ano pa? Ano pa ang gusto niyong palitan? Ano pa ang gusto niyong ariin? Pare-pareho kayong tatlo. Ang kakapal ng mukha ninyo. Pinatitira ko lang kayo dito. Akala niyo inyo na ang lahat na sa akin. Hysterical na galit si Bea. Namutla si Lolita. Bea, Diyos ko, wala akong intensyon na masama. Puro na luma ang draperies ninyo. Kaya akala ko matutuwa ka kung magpapatahi ako ng bago. Hindi ko naman inilayo ang kulay sa mga kulay ng draperies ninyo dito. Pero wala mo lang narinig ang dalaga. Akala ninyo siguro hindi na ako uuwi, ano? Akala ninyo inyo na ang lahat na ito. Hindi kami ganyan, Bea. Timbagang na si Lolita ang nasasaktan. Anong hindi? Mga opportunista kayo. Patutunayan ko sa iyong hindi. Wala kaming ka-interest-interest sa pag-aari mo. Ngayon din ay bababa kami ng bahay mo. Pamimiliin ko ang papa mo. Pwede siyang sumama sa amin. Maaari naman siyang magpaiwan dito. Bahala siya. Mahal ka ng papa mo kahit alam niyang nag-iisip ka na ng masama sa kanya. Malalaman mo rin naman kung ano ang totoo eh. Bigla na rin nagpasya ang sensitibong ginang. Napauwi kaagad sina Albert at David nang tawagan sila sa opisina ng umiiyak na si Lolita. It's time for us to go. Akala ni Bea pati ako ay gustong agawin sa kanya ang bahay na ito. My God, nagpatahi at nagpalit lang ako ng kurtina dahil kailangan na. Gigil na gigil si Albert. I told you walang hiya ang babaeng yun. Watch your language, Albert. Sinaway pa rin ni David ang anak. You are too soft on her, Dad. Kaya ni hindi na siya marunong rumespeto sa inyo. Hindi ko mapapatawad ang pambabastos niya sa mami ko. I'll talk to her. Mapapaliwanagan ko pa ang batang yan. Paliwanag pa pa o pambobola. Nakalapit na pala sa kanila ang nakapamaywang na si Bea. Tinuro kaagad ni Albert si Bea. Binantaan. Mag-ingat ka sa pagsasalita mo sa mga gagawin mong accusations. Huwag mong babuyin ang mga magulang ko. Accusations? Everything is very clear to me, Albert. You want my business. You want my house. Akala mo siguro sa pamamagitan ni Papa ay mapapasayo ang namana kong negosyo. Nagising na ako bago maging huli ang lahat. Binalingan ni Bea si David Asensio. I consider you resigned already, Papa. Mula sa araw na ito, ako na uli ang head ng opisina. And yes, tama si Aling Lolita. It's time for you to leave this house.
Si Lolita naman ang formal na tinitigan ni Bea. Kaya kong magpatahi kahit ilang set ng draperies na bago. Kaya dalhin niyo yung ikinabit ninyong draperies. Lalapit sana si David sa ampon para magpaliwanag. Bea, ito ang totoong pangyayari. Alam mo, may report na ginawa si Albert na base sa mga records, papeles at resibo na ginawa nina. Pinutol naman ni Albert ang gagawing paliwanag ng ma. Puot na puot ito. Hindi ko ibibigay ang report ko, Daddy. She doesn't deserve our concern. Umalis na tayo dito ngayon din. Putulin niyo na ang kaugnayan niyo sa ingrata ninyong ampon na yan. Let her believe what she wants to believe. Ano man ang mangyari, sisihin na lang niya ang sarili niya pagdating ng araw. Naiipit si David Asensio. Gustuhin naman niyang magpaliwanag ng katotohanan sa ampon. Ayaw namang ibigay ni Albert ang mga gawa ng pag-aaral at katibayan na sina Mister Silva, Eva at Manny ang mga nangungurakot sa opisina at sila ang panganib na maaaring mawasak sa future ni Bea. Paano siya paniniwalaan ni Bea, lalo na sa sitwasyon ngayon kung wala ang ebidensya na hawak ni Albert? At paano naman niya mapipilit si Albert na magmalasakit pa kay Bea, gayong suklap na suklap na ito sa kanyang ampon? Umiiyak na si Lolita nang kumapit sa braso ni David Asensio. Mahina ang damdamin ni Lolita sa mga mapapait na salita. David, umalis na lang tayo. Ayoko nang marinig ang masasakit pang sasabihin ni Bea. Nagmakaawa ang ginang. Malungkot na tumingin si David Asensio sa ampon. Sana hindi ka nagpadalos-dalos ng isip. How I wish you know the truth. Baka akalain pa niya na nagdrama pa kay Daddy. Let's gather our things and leave. Galit na pag-apura ni Albert. Nagligpit na nga ang mag-anak. Nagkulong naman si Bea sa kanyang silid. Umiiyak, nagngingitngit. Wala siyang balak na pigilan ang tatlo. Hapon na siya nang lumabas ng bedroom. Nakaalis na sila. Mataas ang tonong nag-usisa siya sa maid. Oo, Ma'am Bea, kanina pa. Mabuti, wala silang naiwan kahit kapirasong gamit ha. Wala ho, ma'am. Pati maliit na abubot nila ay dinala. Hindi ako dapat malungkot. Kahit kapirasong lungkot, hindi ko dapat maramdaman. Eh ano kung wala na ako ngayong papa? Eh ano kung wala na akong maituturing na kapamilya? Eh ano kung hindi ko na makikita ang lalaking natutunan kong ibigin? Ang dapat sa mga taong oportunista ay kamuhuyan. Paulit-ulit itong sinabi ni Bea sa sarili. Para hindi ma-feel na nag-iisa na lang siya, tinawagan niya si Eva. Sinabi niya ang magandang balita. Wala na sila Eva. Pinalayas ko na. Pinuri siya ng husto ni Eva. Great! Bilib ako sa'yo. Bilib ako sa guts mo. You just did the right thing, Bea. Ang luluwang ng ngiti nina Mister Silva, Manny at Eva pagpasok ni Bea kinabukasan. Ang ibang empleyado naman na hindi close kay Bea ay titingin-tingin lamang. Mister Silva, magpasabi na ho kayo sa mga empleyado na may meeting at nine o'clock. Ipapaalam ko lang sa kanila na wala na dito si Papa at ako ang head ng kampanyang ito. Magiliw niyang sinabi na ang sa taong akala'y mapagkakatiwalaan. Nalulungkot din naman ako sa nangyari sa inyong mag-ama, iha. Alam mo na naman kaibigan ko ang papa mo. Pero naisip ko rin iba na siguro ang sitwasyon ngayon, may tunay na pamilya na siya.
Nasaktan pa si Bea sa ibig ipakahulugan ng kausap. Hindi na nga siguro niya ako itinuturing na kapamilya ko, ampon lang ako. Hindi siya katulad ng Mama Leona na hanggang mamatay ay anak ang turing sa akin. Lalong nanggatong si Mister Bills parang hindi halata. Nang ikwento nga sa akin ni Eva kung bakit nasira ang tiwala mo sa papa mo. Naawa ako sa'yo. Paano ka na ngayon na natiyak mong hindi pala kapakanan mo ang nasa isip ng papa mo? Malungkot na lang nang ngumiti si Bea. Bahala na ho. Maswerte pa rin naman siguro ako dahil nandyan kayo ni Eva si Manny. You can count on us, Bea. Huwag lang sanang may mang-iintriga. Sadyang ibiniti ni Mister Silva ang gustong sabihin. Mang-iintriga ho. Hindi kaagad naunawaan ni Bea ang ibig sabihin ng tusong kausap. Well, natatakot din naman kaming tatlo na dahil masyado kaming malapit sa'yo, ay baka mas maiinggit at siraan pa kami sa'yo. Nako, wala po kayong dapat ikabahala. Hindi po ako ang taong madaling maniwala sa mga chismis o sumbong-sumbong na karamihan nga ay mga paninira lamang. Solid po ang tiwala ko sa inyong tatlo. Inassure ni Bea si Mister Silva. Kahit sulyapan niya ang dating opisina ng kanyang papa ay nasasaktan si Bea. Mahal pa rin niya ito. Namimiss, helpless pa rin siya sa kanyang pag-isa na nagpupumilit lamang makatayo kahit wala nang kinagis ng ama. Matindi ang bitterness niya. Bakit ba ang anak pa ng kanyang papa nagpatibok sa kanyang puso? Doble ang sakit. Can I invite you for dinner? Tapos na ang office hours nang lumapit si Manny kay Bea at nagyaya. Hindi pa rin siya sanay na pagka-agresibo ng lalaki. Ngunit dahil nga itinuring niya itong kakampi, hindi na turn off si Bea. I don't know, Manny. Please naman, no. Kung wala ka namang lakad, pagbibigyan mo na ako. Pangungulit ng binata. Isama na lang natin si Eva. Huwag na, istorbo lang naman yung pinsan kong yun. Inirapan niya ito. Manny ha, tigilan mo na sabi ang ilusyon mong ligawan ako. Hindi tayo talo. Ang turing ko sa'yo parang kapatid. Pinalungkot ni Manny ang mukha. Kaya yata ayaw mo akong maging suitor ay dahil sa agwat natin sa buhay. Empleyado mo lang naman talaga ako sa ang anggulo man tingnan. Nagilty si Bea. Manny, hindi ako tumitingin sa kakayahan ng tao sa pera kung pag-ibig ang pag-uusapan. Ang ayoko lang sa lalaki ay yung opportunista na kagaya ni Albert. Kahit empleyado lang kita, alam kong disente ka. Wala kang masamang intensyon sa akin. Hindi mo hangad ang pera ko. Wala akong pakialam magkano man ang minana mo o ilang negosyo man ang naiwan sa'yo ng mama mo. Bea, what I know is ikaw ang babaeng sinisigaw ng puso ko. Hindi nga kagad ako nakaligaw sa'yo kahit matagal na kitang mahal dahil nag-aalangan din siyempre ako. Natakot na baka hamakin mo lamang. Hindi kita maaaring hamakin, Manny. Lalong lumakas ang loob ni Manny. Patunayan mo, Bea. Bigyan mo ako ng layang ligawan ka. Padalawin mo ako sa inyo para doon ako formal na manuyo. At pagbigyan mo naman sana ang mga paanyaya ko na harmless naman. Ano ba ang masama sa dinner dates? Promise na hindi ako magyayaya sa sine.
Namiss naman si Bea sa pagpapakyut ng lalaki. O sige na nga, sasama na akong dinner lang ang gusto mo. Halos naging regular na ang pagyayaya ni Manny sa dinner dates na nakahiya namang tanggihan ni Bea. Hindi niya akalain na minsan nag-dinner sila ni Manny sa Mars ay magkita sila ni Albert. May magandang babae na kasama sa table si Albert. Kumakain ang pareha ng siya namang pagpasok nina Bea at Manny. Dahil ang mesang occupied ni Albert ay ang babaeng kasama nito ay halos sa tabi lamang ng main door, ay kaagad nagkakitaan sina Albert at Bea. Napansin ni Bea ang talim ng pagkakatingin sa kanya ni Albert. At nakita rin niya ng disgustong pinasadahan ni Albert ng tingin si Manny mula ulo hanggang paa. Parang sinukat nito ang pagkatao ni Manny. Itinaas naman ni Bea ang noo at tiyak na hindi siya mukhang na-intimidate sa unexpected presence ni Albert. Ewan kung ano pa ang nakain nila at bigla siyang kumapit sa braso ni Manny. Nakala mo tuloy ay nobya na siya nito. Natawa siya nang makitang tila lalong nainis si Albert at wala nang kaalis-alis ang mga mata nito sa kanila. Sa gilid ng kanyang paningin ay alam niyang sinundan talaga sila ng mga mata ni Albert hanggang sa pag-occupy nila ng isang mesa sa pinakakusi na sulok ng restaurant. Matutunog din naman si Manny. Kilala mo ba ang lalaking yun? Hanggang ngayon ay nakatingin sa atin eh. Galit pa yata. Ngumiti siya kay Manny. Hindi mo pa nga pala kilala in person ang tunay na anak ng papa ko, ano? Siya si Albert. Inis ding tinapunan ni Manny ng tingin ang gawin ni Albert. So that's him. Gwapong masyado. Ang mga sensible na babae ayaw sa mga lalaking masyadong gwapo. Kaya nga ayaw kong payagan ang sarili kong tuluyang ma-inlove sa kanya, Manny. Pero hindi lang dahil masyado siyang gwapo. Pag-asang ayon naman ng dalaga. Oo nga pala. Kung nagkataon nga pala ay naloko ka ng mag-ama. Sa palagay mo mayaman din kaya yung babaeng kadate niya ngayon? Nangiinsulto ang ngiti ni Manny na tumingin na naman sa kinaroroonan ni Albert. Ewan ko, wala na siguro tayong pakialam dun. You don't get what I mean. Duda ko'y mayaman din ang babaeng na gustong hut-hutan ni Albert. Nabigo sa'yo, naghanap siya ng ibang biktima. Kunwari ang uminom ng tubig si Bea para matakpan ang kanyang mga mata na itinutok niya sa kasama ni Albert. Sosyal ang babae. Maganda, tipong career woman. Heredera rin kaya ito ng isang malaking negosyo, kaya dinidate ni Albert. O baka naman totoong in love na si Albert sa babaeng ito, kaya maaaring hindi pera o walang malaking negosyo ang babae. Talagang siguradong didesidido itong paibigin si Albert na posibleng hahantong agad ang dalawa sa kasalan. Kumirot ang puso ni Bea. Nagseselos siya sa lalaking hindi naman niya nobyo. Ang lalaking nakahalik at nakayakap sa kanya kahit nagtuturingan silang magkaaway. Nakatunog naman si Manny. Maybe you're jealous of that woman. Tumanggi agad si Bea. At bakit naman ako magseselos? Kahit pa mag-asawa na sila, wala akong pakialam. You're still in love with him. At kanina ay ginamit mo ako para pagselosin si Albert. Kunwaring naghinanakit si Manny. Hindi naman na. Hindi maidi ni Bea ang pagtanggi. Halatang guilty. Totoo naman kasi yun. Mapagkurong niya. Ang natural reaction niya kanina ay papaniwalaan si Albert na may nobyo na siya. Nag-hope nga siya marahil na magselos si Albert.